Video. Doon oh, sa taas. Ate, mas malakas doon. Dali, akyat. Doon sa taas, yung banda ron, oh. Tingnan mo, mas malakas yung agos. Ah, lumusot ng paa. <laughs> Umislide sa tsinelas. Umislide. <laughs> Tulungan mo na, ate.
Yung ice cream lumambot. Yung rapa.
Yung nabasa eh.
Wala na, hindi naman ano. Stay on my tippy toes. Oh, siya si George.
Gamitan mo ng heater yan, ah. Ha? Kasi medyo madumi yung tubig eh, para mapatay yung germs.
Oh, si Peppa. Oh, George. Papa, Peppa kasi.
Habol niya pag natangay yung tsinelas niya.
Nadala.
<laughs> Hindi ko matatangay. Wala, hindi nagsisugod ng mga magkakapatid eh.
No. What happened?
Yung sila Clark. Psst, okay na rin.
Mukhang may sakit si Clark eh. Nakamask eh. Kanina. Yun. Kitang-kita nila, inaabuso mo ko. You hagis me. <laughs>
Swimming.